Pasabog ang unang araw ng KimPau sa kanilang taping. Kapansin-pansin na parehas ang magiging estado nila sa buhay dahil sa kanilang pananamit. Bukod rito, spotted din na may couple watch sila. Panigurado sa unang eksena ay magkakilala na sila. Ang hula ng ibang fans, childhood best friend ang atake. Kapanapanabik na agad, unang araw pa lang. Top trending na sila ngayon sa Twitter. Kanya-kanyang pagbibigay ng komento at opinion sa first movie na ito. Ayon nga sa mga say ng mga supporters, worth it ang paghintay ng lahat. Inumpisahan na nila. Kudos kay Direk Chad. Alagang-alaga ang KimPau sa paglalabas ng mga magagandang proyekto. Pangatlo na ito, hindi kami magtataka kung mahakot award na naman ang makukuha. Pinabilib na tayo sa Linlang at What's Wrong Secretary Kim. Ang My Love Will Make You Disappear ang focus natin ngayon. Title pa lang, nakaka-excite na. Abangers na agad sa trailer nito. Napaka-high quality pa naman gumawa si Direk Chad. Hindi kami magsisisi once na manood kami sa lahat ng sinehan. Ayon pa sa isang komento, excited na kami umuwi ng Pilipinas para lang mapanood ito. Hindi kasi lahat ay available sa abroad. Hindi namin pwede palagpasin ang proyekto ng KimPau. Unang pagkakataon nilang sasalang. Ganyang malaking project, kaya hindi namin pwedeng palagpasin to.